Bye! Sayang ang bike card! Sa set-set na bike, tapos walang kasama.
Sabay, sayang ang bike!
Sayang card! Card, ano card?
Sayang ang bike!
Sana nakainom ka, card! Ano ba yan?
Nakakita ka sana ng ano?
Ikaw yung nag-set, tapos ikaw wala! Ano ba yan, card? Ano yan, card?
Ikaw, ikaw, ikaw nag-set, saka ikaw yung nawala.
Ikaw naman, baka card yan!
Pinagtripan.
Tulo dito, may falls dito. Diyan may mga agos ng tubig.
May daan ba papuntang pauwi namin dito?
Montalban pre, labas.
Oh?
Oh, Montalban na agad. Likaw, likaw. Eto, nung napuntahan namin, may, may falls pa dito, may tumutulo. Dito, pre, malalim.
Oh?
Malalim.
Saan, saan?
Mga kuys, ito, <laughs> pinasok natin yung lihim na hardin ng Karimla. Sarap.
Ang lamig ko, tangin. Hindi ako makalubog, hindi ako makalubog, ang lamig. Ikaw pre, hindi ka magbabanlaw? Hindi ka magbabanlaw?
Ah.
Babanlaw ako, lamig ano dun eh.
Sarap.
Tangina, ngayon ako gigil daw ah.
Kuweba siya. Oh. May papasok pa doon kaso hindi natin sure kung anong papasukin natin.
Pero mga flashlight, mapasok na ako. <laughs> Hard ako pala.
Tingin mo pre, may tubig yan?
Parang di- ano ah, parang grabe yun. Grabe yung lamig.
Kunwari ka ba ayaw mo eh, pero nagpapadulas. Kunwari magpapadulas ka lang.
Sarap.
Ay, sarap.
Kung dito pala tayo, mas masaya pa eh.
May ilaw lang, no?
Oo, oh, may ilaw lang.
Kahit doon lang tayo sa loob, oh.
Oh, grabe yung tubig. Lamig, no? Hindi mo pa naka ano. Tapos lublob ka na gano'n, no?
Pero wala na ngayon, wala na tubig. Kasi nung punta natin dito,
Hapon na ito.
Yung mga nabitin lumangoy doon, no, sa gatuhod dito, sobrang linaw tapos malamig.
Parang ano ah. Ito yung...
Pre, underwater ka ba? So, pagkatapos natin lumublob doon, pasukin naman natin dito sa may banda dito.
Tandaan lang lang sa bahay eh. Tandaan lang, wala.
grabe yung daan dito, pre ah. Ano pre, kaya ba?
Malula ah, baka malaglag.
Sila rin. Ano eh, no? Naging cave hunting eh. Whew.
Ah, nagsusomay kayo dyan.
Maganda rin sa loob ko eh. May naglalaba po eh. Baka po maestro.
Ayun o, nandito kami sa loob ng cave.
Hey, hey guys!
Ayun o.
Shout out, C B. Hi guys! Post niyo kuya.
Oh.
Papalo namin kayo, kawalan sa Facebook, sa YouTube.
Jeffers ba?
J-Poy.
Jepoy Vlog.
Sama po namin si Kuya Jeffrey ngayon.
Oh.
Pinasok talaga ni Idol.
So yun mga kuys, uh, nandito tayo sa loob ng kuweba. So kung mapapansin nyo yan, uh, madilim. <laughs> Kung wala tayo ilaw, wala, hindi tayo makakita. Nasaan yung ilaw? Oo nga no, kuweba talaga siya. Oh. Saan dumaan dito?
Ito yung mga gustong adventure ni Sir Max eh. Wala na, mga raya eh. Pag Sabado lang kasi nakakapag-driving. Pag dito ka pa na nag-inom, solo mo. Di kaya delikado dito pa nagsindi ng ano ko. Kasi kulog. No, Alin.
Alin?
Hindi kaya delikado dito pa nagsindi ng apoy.
Hindi naman, maaamoy mo naman kung ano.
Nagsindi ng apoy. Kasi sunog eh.
Nagyosi nga yung iba, di ba?
Kaso maapoy, nakakatakot. Wala kang hangin. Pero lamig yan. Kahit hindi na naman sa hangin. Buti hindi sumama si Doc. Matatakotin pa naman yun. Si Ryan, yung naiwan. Matakotin yun. Mahirap kasama sa ride yun. Biglang kumakaruma siya ha. Imbes na hindi ka natatakot eh. So, preno. Ay, kung natin may tubig, hanggang bewang natin sa may part nito.
Oo.
Babalikan ko to. Hindi ko na sagad yung dulo.
Dito na. Dito na malalim.
Lublob ako sa pre. Yan lang. Yan lang. Kailangan na ano. Pilit na ako sa
Saka pare, ba, buhangin mo. Buhangin ng ano, sino? Oh, gago, mukhang malalim.
Sabay kumunoy pala, no?
Ha?
Kumunoy.
Hindi, buhangin pre. Napakadilim dito mga idol.
Wala na.
Ano na yung tubig?
Inihian mo na kuya.
Napakalamig ng tubig, no?
Puta.
Ano kaya, pag malalim kaya ito, may nakakaano kaya dito? Kasi yung pag malalim, ganyan yung tubig eh.
Hmm.
Hindi, may dilim pa kasi.
May ginto to dito, pre. No?
Ah, may history tong itong kuweba na to.
Ha?
Pinagtaguan to ng mga ano. Ang tawag doon, yung mga...
Hapon?
Hindi. Green. Ano pre, babalik pa tayo dito?
Oh, next time.
Ha?
Pasukin natin.
Babalik na tayo. Balik na natin ngayon. Grabe. Pre, pre, pre. Eh, pre, kayo iwan eh, pre. Baka kunin ka nila ano. Ikaw na. Bahay ko yun. Kaya sabi pre, baka panty. Hindi, sala ko tayo. Ano yung pre? Tama. Sala ko.
Stalactite or stalagmite? Ano ba yung nasa...
Wala. Hindi makita, wala. Mahirap yung daw na ano. Pwede natin ito si Bal. Ano dyan?
Ah.
<laughs> Adventure.
So kanina, nabitin tayo sa adventure, eh, no?
Napalaba. Nakapalaba ka na adventure ah. <laughs> Ito yung mga part na hindi na namin alam kung saan lalabas na ito.
Ah. Carl. Buti hindi ka sumama, Carl. <laughs>
Sayang, kasama sana si Boss Carl. Grabe mga idol, napakadilim dito.
Dito masarap mag-shot.
Ay, grabe.
Stalagmite ba to? Is- Hindi ko sure kung ano yung stalagmite and stalactite eh.
Ang kisap po.
Basta i- doon sa nabanggit, ito yun.
Lakad mo, pre. Ang kisap po. Ang kisap niya, ano?
Kaso ang dami ano. Dami nang nagbandal.
Sa akin lumusot yung iba.
Ayan, dire-diretso dyan.
Baka malalim na yan. Malalim ba?
Hindi, eh, yan, galing ano na yan. Yan yung mga ah, libreng patubig doon.
Napalaban ng adventure ng mga idol natin. Ano yung pre? Ba yan? Kala ko bayagin na ako.
Ito. Flowing na to.
Hindi ko na alam to.
Tayo.
Hindi ko na alam to kaya. Wala na sarap pero dapat. Bata pa ako kaya, napaka-jowa.